Hello mga ka-super, kasari. Katinap, ka-Puregold. Ako ngayon ay pupunta sa Puregold. Always panalo. Tayo na sa Puregold. Tayo na sa Puregold. Always panalo. Kasi ngayong araw na ito, Wednesday, mayroon silang weekday promo na mayroong P-Wallet, free P-Wallet 185 pesos sa isang deal. Ang participating items ay Skyflakes at kape, Nescafe Red at saka yung creamy white. O, diba? Sa isang deal, 185. So, syempre, kukunin natin tatlong deals. Kaya abot din yun ng 500 plus. <laughs> O, diba? Alam nyo ba, yung aking P-Wallet ay aabot na ng 5K. Kaka-avail ko ng weekday promo sa Puregold. Abot na siya ng 5K. I-go-grocery ko na sa susunod kong pag-grocery. Gagamitin na natin yung ating P-Wallet kasi pwede siyang pang-grocery, good as cash, or pwede rin pang-load, mga ganun. Kasi parang GCash siya, parang ganon. Dati load yun eh, ngayon eh, ginawa na nilang P-Wallet. Ayan, okay. So, kita-kits na lang tayo sa Puregold. Medyo <laughs> sinag ng araw. Diba, ano, alas 4 na. Isang oras na lang ako mag-grocery kasi alas 5 magsusundo ako kay Ate Jam. So, mabilisan lang ito, no? Kaya, mamaya na lang siguro ang cheka-cheka. Okay? Okay, andito na ako sa highway. Medyo parang mayroon pa dito aksidente. Okay, so focus na tayo. Dito na ako sa Puregold, mga ka-super. Pasok na tayo. Ayan, dito na tayo. Siyempre, una natin madampot mga bundle promo, mga chichirya, mga Jack and Jill. May free. Free chippy, Piattos. Daming promo dito sa Puregold. Sarap mamili. Ayan mga ka-super, isang cart, <laughs> papuno na siya ng mga bundle promo. Dami kong pinagdadampot. Oh, may mga free. O, di sayang naman yung mga free, di ba? Tapos yung mga avail pa nating weekday promo ngayon. Punong-puno na yung una nating cart. Dali na natin to sa counter para ma-punch. Tapos kukuha tayo ng mga sabon naman. Yan, oh, di ba? Saya. Ang dami na pinagdadampot ni Madam. Dampot pa more. Ilang mga promo. Skyflakes, Nescafe. Ayun, 185. Diba? Kuha tayo ng 3 deals. Mega hagot na naman ako. Yan. Kumuha na ako ng tatlong box ng Alfonso, mga ka-super. Bago na yung ano, first time ko makita tong Alfonso na to. Diba? Ang cute. Tatlo muna. Umpisa-umpisa muna tayo mag-imbak ng Alfonso. Ang isa nito ay 270. Per piece kasi ang presyohan dito sa Puregold. Yan. Tsaka ito yung kanilang weekday promo. I-credit card natin yan.
Papaiwan ko si Alfonso kasi mabigat. Papasabay ko na lang sa delivery nila sa truck. Yan. Tapos ito na lang yung pipick up natin. Lagay sa car. Tagalan na ako. Nagka-problema pa sa cashier. Mayroon silang ano, isa na missing. So, late na ako magsundo kay Ate SD. Yan na. Kakaloka, late na tayo sa ating pagsundo. Yun. Kasi nga, mayroon talagang aberya minsan, no? Umabot yung ating na purchase ngayon ay umabot din ng 20 plus kasi 19K dun sa aking grocery kasama yung Alfonso at 1K naman dun sa weekday promo na meron akong free p-wallet na 555. Yan. At pinaiwan ko muna yung Alfonso kasi nga ipapadeliver ko. Ayan, sa Rosejam Minimart na tayo magkita-kita. Takbo na ako papunta dun sa school ni Ate SD at nag-aantay na siya. Ayan, bye-bye. Ayun na, yung ating mga pinaghahakot ngayong araw na dito sa Puregold. Super, I'm back. Nakakaloka. Wala pagdating ko dito, ngayon lang humupa ang mamimele. 7:20 na tayo, time check tayo. Hindi nga nakapag-display si Super A. Sabi ko bukas na. Ayan, naiwan muna dito mga box-box. Ayun pa yung iba dito.
Ate Rose, yung black na yun.
Ito pa yung chichirya. Sabi ko bukas na. Ang dami mamimili ngayon. Ang dami nagiinuman. Achiba, yan naman sila. So, dito pa yung mga display bukas na kasi mamaya lalagyan ko pa ng price. So, bukas, pagpasok niya, yun ang aanuhin ni Super 8. May dumating din tayong deliver ng peanut butter tsaka bago.
Pero mas magkano haw-haw?
Ano? Alin? So, yun na lang muna nga ang cheka at busy tayo dito sa ating <laughs> tindahan. Wait lang. Ayan na lang.
Ito po.
Ah, sige. Kunin mo na lang. Yan. So, ano pa ba yung cheka? Wait lang. So, yun nga ang cheka. Ngayong araw na ito, nag-Puregold tayo. Meron tayong nakuhang free P-Wallet na 555. Lucky 555. Tuna. <laughs> Yes, sana all, no? Worth 555 na P-Wallet. Siyempre, di ba? Nakakadagdag din yun. Umabot na nga ng 5K yung aking P-Wallet sa aking account. Dun sa, ano pala, sa Puregold Mobile. Dapat mag-download kayo ng Puregold Mobile. Di ba doon nakalink din yung ating TNAP card. So, doon yun, may P-Wallet kayo. Every promo, pag aling puring member ka sa Puregold, makapag-avail ka ng kanilang weekday promo. Every Wednesday yon. Yung may mga participating items sila, halimbawa kanina, Skyflakes, Nescafe, mga ganon. Tapos, kung ilan yung kanilang worth free P-Wallet. Kanina 185. Tapos makakapag-avail ka hanggang 3 deals. So, 185 times 3, yan, ganon. Tapos yung aking ina-avail lang naman, yung talagang alam ko dito na fast moving, hanggang 3 deals ako niyan. Pero pag hindi naman, maka-avail lang ako ng free P-Wallet, mga 1 deal, 2 deals, mga ganon lang. Okay? So, dapat aling puring member ka sa Puregold. Okay?
Okay, kaya magpa-member na kay Aling Puring kung ikaw ay sari-sari store owner. Magdala lang na one valid ID. O, tapos picture-picture, ganun lang. O, di ba nag-promote na? Sana all, Puregold, Bikini Me. <laughs> O siya, so bye-bye. Thank you for watching. Night blah, blah, blah. Duty tayo, duty, duty. Duty hanggang 12 a.m. Go! Push cart natin yan. Bye-bye. Mga ka-super, dumating na yung aking pinasabay sa truck sa kanilang delivery, yung ating Alfonso na 3 boxes. Ito ay yung bagong packaging na nila. Ang ganda na tingnan. Oh. Pero, hindi muna natin ito i-display kasi meron pa ako natirang isang kahon. Galing dito sa Puregold dati. Ito muna yung ating i-display para ma-dispose lahat ng mga lumang packaging. Tapos, sunod naman ito. Nag-umpisa na tayo ngayon mag-imbak-imbak. Dahil nga alam na this, pa-December na. So, tatlo muna. Unang tatlo munang box. Susundan ulit natin yan. Kasi itong tatlo ay umabot nito ng 9,000 plus. Kasi per piece ay 270. So, sa Puregold kasi per piece ang kanilang mga alak. 270 times 12 to 3, 240 ang isang box. So, tatlo yan, 9,000 plus. Yan lang. Yan muna. Ba? Back in back na. Lapit na Pasko. Hello mga ka-super. Dito na naman ako sa Puregold. Grocery day. Kunti lang naman to. Mga Lucky Me ramen-ramen lang tsaka Lucky Me kasalo pack. Kunting dilata, mga request ni Super A, mga kunting non-food, mga biscuit, at ano pa ba ito? Yan, mga coffee, yan. Yan, madali lang. Saglitan lang to, isang oras lang. Kuya, halika na. Umabot din tayo ngayon ng ano, 8,200. Yan o. Mamadali na ako, late na ako.